Lamig-lamig. Hinihintay ko si Krong. Hintay ko kapatid ko. Na late ng uwi. Lamig. Nanghinayang akong ilabas jacket ko. Bagong laba. Hintayin ko muna si Krong dito. Tapos siya. Ganito dito, oh. Ganda ng ano. Napakatahimik. Kahit yung sa ano namin, sa bahay namin, ang tahimik. Matataas na yung mga damo dyan. Mga damo matataas na. Sarap mamitas ng ano, ng malunggay. Saan na yun? Wala pa. Sarap mamitas ng malunggay doon. Puntahan ko nga. Tawid ako. Dito. Sarap pumitas ng malunggay dito. <laughs> Tapos lagyan ng munggo. Ayan na ata sila. Wait lang. Dito muna ako. Puntahan ko lang itong malunggay. Kasi, sarap po. Naninilaw na ang dahon niya. Pero ang dami pa rin green. Ayan. Sarap pitasin. La, baka yan na si Krong Krong. Tawid na nga ako. Balik tayo doon. Baka yan na siya. Para hindi na siya, hindi na ako tatawid mamaya. Ay, hindi pa. Hindi pa pala. Tatawid na ako. Maraming maraming salamat sa panonood. God bless. Happy 2024. Sana maging best pa ang 24 natin, 2024 natin. Matupad pa yung mga wini-wish natin sa buhay. Bye-bye. Ayan na yung kapatid ko. Nakikita ko na yung sasakyan niya. Bye-bye. Maraming maraming salamat sa suporta.